Welcome back to our YouTube channel Celeb Buzz Philippines, isang trahedya na pagkawala sa mundo ng musika. South Korean &W singer na si Wheesung ay pumanaw na sa edad na 43. Ang kanyang hindi napapanahong pagkamatay ay nagluksa sa industriya ng entertainment at sa kanyang mga tagahanga. Ano nga ba ang mga detalye sa likod ng kanyang pagpanaw? Alamin natin ang buong kwento. Ngayong March 10, 2025, natagpuang wala ng buhay ang sikat na South Korean singer na si Choi Wheesung sa kanyang tirahan sa Gwangjin-gu, Seoul. Ayon sa ulat, bandang 6 oras 29 minuto nang matagpuan siyang walang malay sa kanyang apartment matapos makatanggap ng report ang mga napili mula sa isang kaanak. Ayon sa talent agency niyang Tajoy Entertainment, maaaring cardiac arrest ang sanhi ng kanyang pagpanaw. Narito ang bahagi ng kanilang opisyal na pahayag. Kami ay lubos na ikinalulungkot na ibahagi ang gayong nakakabagbag damdamin at kalunos-lunos na balita. Noong Marso 10, ang aming minamahal na artist na si Wheesung ay namatay. Siya ay natagpuan sa isang estado ng pag-aresto sa puso sa kanyang tahanan sa Seoul at pagkatapos ay binibigkas na namatay. Mula sa kanyang debut noong 2002 hanggang sa kanyang pinakahuling proyekto, si Wheesung ay kinilala bilang isa sa pinakamahuhusay na K&E singers sa South Korea. Kaya't labis ang kalungkutan ng kanyang mga tagahanga na sabik pa naman sa kanyang nalalapit na concert kasama si ICA ngayong March 15. Para sa maraming fans, hindi malilimutan ang mga awitin ni Wheesung tulad ng Is It Not Possible, With Me, The Day We Meet Again, Terminal Illness, at In a Year. Ngunit sa kabila ng pahayag ng kanyang ahensya, patuloy pa rin ang investigasyon sa tunay na sanhi ng kanyang pagpanaw. May mga lumulutang na espekulasyon na maaaring may kinalaman ito sa droga. Matatandaang noong 2011 tandang bawas 2013, nasangkot ang pangalan ni Wheesung sa paggamit ng propofol, isang medical anesthetic na maaaring makamatay kapag inabuso. Kahit na siya ay napawalang sala noong 2013, muli siyang nasangkot sa paggamit ng droga noong 2020, at sa kalaunan ay nahatulan noong 2021 ng isang taong pagkakakulong. Hindi maikakaila na maraming artista sa South Korea ang nasasangkot sa mga kaso ng substance abuse, lalo na dahil sa pressure at matinding expectations sa industriya. Ngunit hanggang sa lumabas ang opisyal na resulta ng investigasyon, mahalaga ang pag-iwas sa mga haka-haka at maling impormasyon. Isang malaking pagkawala sa industriya ng musika si Wheesung. Ang kanyang talento at musika ay mananatili sa puso ng kanyang mga tagahanga. Ano ang iyong paboritong kanta o alaala kay Wheesung?
I-share nyo sa comments. Huwag kalimutang i-like, share, at mag-subscribe sa Celeb Buzz Philippines para sa pinakabagong balita sa entertainment world. Maraming salamat sa inyong suporta.